And good afternoon po. Good afternoon po sa lahat. Ako nga po pala si Mary Mariveles, isa din po sa mga mothers sa Hands of Our Children. Yung anak ko po, si Francis Earn Mariveles, 16 years old lang po nung pumasok sa PUP Santa Mesa. Katulad po ng mga ibang estudyante na matalino, matalento, masayahin, mapagmahal na anak at kapatid. Galing lang po kami sa mahirap na pamilya, kaya yung pagkapasok niya po sa university, unang hakbang po yun na matupad niya yung pangarap niya. Ngunit hindi ko po akalain na doon mismo sa loob ng university, masira yung pangarap ng anak ko kasama yung pangarap ng buong pamilya. Yung unang naging achievement mo ni Franz sa PUP, naging writer po siya ng Catalyst. At hindi ko po akalain na ang pagiging writer niya sa Catalyst, yun ang magiging tulay para maging membro po siya ng Anak Bayan, Kabataan Party List, LFS. 3 months lang po, Mr. Chair. Sa 3 months na yun, naging full-time activist na po yung anak ko. Alam niyo po, yung pinakamasakit na 3 months na yun kasi doon mo nakikita yung pagbabago ng anak mo. Na alam mo yung bilang isang magulang na pinalaki mo sa 16 years, alam mong mabuti siyang bata kasi nag-graduate siya ng salutatorian, Leadership Award, Journalism Award. Hindi mo akalain na may mga ganun na demonyo sa loob ng universidad na paikutin yung utak ng anak mo na ibahin na kayang talikuran ang pangarap, kayang talikuran yung sariling pamilya. Mula nung pumasok po siya sa mga organisasyon na yun, nag-iba na po ang buhay ng pamilya namin. Minsan hindi siya namin makikita 3 months, 6 months, 9 months. Umaabot po minsan isang taon. 4 years po. Akala ko full-time activist lang yung anak ko. Ano ba nangyari sa kanya sa 4 years na yun? Makikita mo po dinadala sa iba't ibang rally. Masakit po bilang isang ina. Pag nakita mo po yung anak mo sa TV nakikipagbalyahan sa pulis, binubomba ng bumbero. Isipin niyo yung naramdaman ko pag nakita ko yung anak sa TV na masaktan pero wala kang magawa. Saan pa po ba? Dinala sa Pandi, Bulacan para mang-agaw ng bahay. Hacienda Luisita para sa mamamayang api. During election po 2016, ginamit po ng Kabataan Party List ni Neri Colmenares para po sa kanila mag ano ng mga political rallies nila, mga propaganda nila dyan na magkabit ng mga propaganda nila. Ang masakit po sa isang magulang, yung 16 years old mo na anak, ginpin na yung bata na dinala mo sa universidad para makatapos ng pag-aaral, dinala nila sa bundok para maging NPA. Ang sakit po yung kasi alam po natin sa kabundukan, hindi namimili ang bala. Sa bawat araw, yung anak ko nakikipaglaban kay kamatayan. Paano mo maisip na ang isang nanay makatulog ka ba sa araw-araw na ganyan na lang ang nasa isip mo?
Alam niyo po, dahil sa Hands of Our Children, nagkaroon po ako ng pagkakataon na makausap yung mga former rebel po na nakasama ng anak ko. Pero sa bawat kwento ng hirap sa bundok, sa bawat kwento na sabihin, tumalon sa ilog yung anak mo, may dalang laptop, may dalang baril. Sa bawat sabihin, kumakain ng tira-tira yung anak mo, para po yung kutsilyo na sumasaksak sa dibdib ko. Alam mo yung tinitiis mo ang lahat ng sakit na iniisip mo. May gabi ba na tinatawag ako ng anak ko na nanghihingi ng tulong pero wala akong magawa. Ang mas masakit pa po doon kasi last August 2021 po, his father passed away without knowing kung buhay siya o nasaan siya. Yung last statement ng father niya sa akin, laban. Habang nire-revive yung asawa ko sa harap ko, ang sinisigaw ko, lumaban ka kasi hindi pa natin nakita yung anak mo. Hahanapin pa natin si Francis. But we lost his father. Ang sakit po doon kasi pandemic po yun. Yung dalawa ko pong anak at ako, walang makalapit sa amin. Tatlo lang kami. Alam mo yung hindi mo alam kung ano ba ang dapat mo kalungkutan, yung nawawala yung anak mo o nawala yung haligi ng tahanan namin. Hindi ko po alam kung alam ni Franz na namatay na yung father niya. Yung last nakita ko po kay Franz, 2021 pa, 2020 pa po ng February. Yun po yung time na nakita ko yung video na sabi ko sa kanya, "Nak, i-clear natin yung pangalan mo." Sabi niya, ang sagot niya sa akin, "Ma, sa organisasyon namin may sarili kaming abogado." Hindi ko akalain yung time na yun na yun po yung huling yakap at halik ko sa anak ko. Kasi kung alam ko lang po na yun na ang huling yakap at halik na makita ko yung anak ko, hindi po ako bumitaw. Alam niyo yung pagsisisi sa puso ng isang ina na sana hindi ko binitiwan yung kamay ng anak ko. Ngayon po, magpo 4 years na uli, wala akong proof of life. Wala po akong alam kung nasaan ang anak ko. Ang masakit po, ito po yung hirap, sakit, yung lungkot na sobrang hindi mo malaman kung saan ang galing, na ayaw namin iparanas sa mga ibang pamilya. Yung naranasan ng anak namin, ayaw namin maranasan ng ibang kabataan. Kaya nandito po kami. Nandito po kami nanghihingi ng tulong sa inyo. Tulungan niyo po kami maibalik sa amin ang anak namin. Kaya po, nagpapasalamat kami sa amnesty na binigay ni Presidente kasi ito ang magiging daan po para mapasuko yung anak namin na makita nila na mabuti yung gobyerno at ito yung paraan para makita namin yung anak namin. Kaya sana kung narinig ako ng anak ko na Hindi ako susuko. Hanggat buhay ako, ilalaban ko yung buhay mo. Ilalaban ko yung pagmamahal ko sa'yo. Kaya lagi kong pinapangako sa'yo, ako yung huling tatayo sa tabi mo para iabot yung kamay ko, para magbago ka. Nandito lang ako lagi. Maraming salamat po.
Thank you. <clears throat> Sana nakikinig si Francis ngayon kung makarating sa kanya yung mensahe ng kanyang ina. Napakahirap maging parent. Demonyo talaga yung mga recruiter na yan. Talagang demonyo. Except, hindi kasama itong mga nagbagong buhay na. Nagbagong buhay na kayo eh. So sabi ni Lord, kapag kayo ay pinagsisihan niyo yung ginawa ninyo, kayo rin ay pupunta sa langit. What we need is yung tanggapin yung kamalian na ginawa natin at magbagong buhay tayo. Wala na yung pardon. Pardon na yung kasalanan ninyo. So sana, kawawa itong si sa anak kaya ito, si Francis. Anong balita ninyo? Kayo, may alam kayo kung saan ito ngayon? Yung last na balita? Saan na monitor niyo? Wala? Sa Visayas?
Yung last update, sir, wala na siya sa Eastern Visayas. May rumors, although unconfirmed pa, na intelligence na nailipat siya sa Southern Tagalog.
Southern Tagalog.
Yes, sir. Yung si Ern Mariveles.
Kawawa naman itong bata na ito. Hindi, mas kawawa talaga ang parents. Ang hirap, di ba? Ang hirap sa parte ng parents, yung naramdaman mo yung sakit ng anak mo, yung dinadaanan. Parents kay, maramdaman mo. But anyway,